Nang imulat ni Nadine ang kanyang mga mata, napagtanto niya ang tatlong mahahalagang bagay. Number one, hindi na siya virgin. Pangalawa, wala siya sa kanyang kwarto. At ang pangatlo, mag-isa lang siya. Hindi niya alam kung gaano siya katagal na nakatitig sa kisame bago siya tuluyang naupo. Napagtanto niya ngayon lang siya nakapasok sa kwarto ni Nicholas. Ito ay walang gaanong pagkakaiba sa kanyang kwarto. Hindi niya alam kung ano ang inaasahan niya. At hindi niya talaga iyon maisip sa ngayon. Wala si Nicholas sa kwarto. Ngunit naririnig niya ang boses nito na nagmumula sa sala. Sa tingin niya ay may kausap ito sa telepono. May liwanag ng araw na nanggagaling sa bintana. Nakatulog ba siya buong araw? Ang orasan sa dingding ay nagpapahiwatig ng alas nuwebe ng umaga. Malakas na kumabog ang kanyang dibdib. Tiningnan niya ang katawan niya sa ilalim ng kumot at namula ang mukha niya nang mapagtantong hubot-hubad siya. Okay, huwag kang magpanik, Nadine. Bulong niya sa kanyang sarili. Hinawakan niya ang kumot at ginamit ito para takpan ang sarili habang tumatayo. Nanginig siya nang maramdaman ang sakit sa pagitan ng kanyang mga binti. Dahan-dahan siyang naglakad at dinampot niya ang kanyang panty at bra sa sahig. Pero huminto siya sa may pintuan. Nagbilang siya ng tatlo at nagmamadaling pumunta sa kanyang kwarto at isinara ng malakas ang pinto sa kanyang likod. Oops, hindi niya sinasadyang isara ito ng malakas. Napasandal siya sa dingding nang marinig niyang tinatawag ni Nicholas ang kanyang pangalan. Nadine, sabi nito at gumalaw ang doorknob habang sinusubukang buksan ang pinto. Nadine, buksan mo ang pinto. Isinandal niya ang kanyang ulo sa pinto at ipinikit ang mga mata. Okay. Nangako siya sa sarili na hindi magugulat. Ayos lang siya. Kailangan lang niya ng ilang sandali para maproseso. Yun lang. Bigla niyang naisip ang partikular na sinabi niya na gusto niyang makipagtalik dito. Ano ba ang iniisip niya? Kailan pa siya nagkaroon ng lakas ng loob na magsabi ng mga ganoon? Hindi na ulit siya iinom ng alak, lalo na kapag katabi niya si Nicholas. Ngunit gayon pa man, hindi niya mapapayagan ang kanyang sarili na pagsisihan ito. Dahil iyon na siguro ang pinakamagandang gabi na nangyari sa buhay niya. Nadine, please open the door. Muling sabi ni Nicholas. Okay. Huminga ng malalim si Nadine bago pinihit ang doorknob.
Mukhang nag-aalala si Nicholas. Magulo ang buhok nito. At ang bangs ay nakabagsak sa noo. Naka-boxer short ito at puting t-shirt. Medyo nakakahiya itong tingnan. Kaya tumingin na lamang si Nadine sa sahig. Okay ka lang ba? Mahinahong tanong ni Nicholas. Tumango si Nadine. Kung ganon, bakit hindi ka tumitingin sa akin? Kinagat ni Nadine ang kanyang labi. Iniangat ang kanyang ulo at sinalubong ang tingin ni Nicholas. Okay lang ako. Sigurado ka ba? Nagsisisi ka ba? Nakakunot ang noong tanong ni Nicholas. Umiling si Nadine. Hindi. Ikaw ba? Napangiti si Nicholas nang mapagtanto kung gaano kailangan ni Nadine na marinig ang sagot mula sa kanya. Nakatayo sila doon habang nakatitig sa isa't isa. Well, iiyak ako sa shower ngayon. Sa wakas ay binasag ni Nadine ang katahimikan. Nagsalubong ang mga kilay ni Nicholas. Nagbibiro ka, di ba? Bahagyang tumawa si Nadine. Oo, nagbibiro lang ako. Okay. Sige, maligo ka na. Muling ngumiti si Nadine at isinara ang pinto. Iyon ay mas naging mahusay sa inaasahan niya. Hindi niya alam kung maganda ba ang mood nito. Natutuwa si Nadine dahil napagdaanan nila ang awkward part na yon. Naligo siya ng matagal at nagtaka siya na hindi siya umiyak. Bahagyang nahuhulog ang kanyang espiritu nang makalabas siya at napagtanto niyang wala na si Nicholas sa bahay. Pumunta siya sa kusina para kumuha ng makakain. Nakita niyang pinalitan ni Jenny ang kumot at bedsheet ni Nicholas at namula siya sa kanyang nakita. Iniisip niya kung alam ba nito na siya ang kasama ni Nicholas sa kama. Sa kanya napagtanto kung gaano siya kalunos-lunos. Marahil ay maraming babaeng dinadala si Nicholas sa kama. Ang pag-iisip na iyon ay bumagabag sa kanya. Ngunit iyon ang katotohanan. Jenny? Tanong niya pagdating sa kusina. Lumingon si Jenny sa kanya. May maitutulong ba ako sa iyo, Miss Nadine? Gaano ka na ba katagal nagtatrabaho kay Nicholas? Casual na tanong ni Nadine. Medyo matagal-tagal na rin at napakabait niyang boss. Nakangiting sabi ni Jenny na halatang natutuwa. Ah, Jenny, nag-uuwi ba siya ng mga babae dito? Tanong niya at tiningnan si Jenny ng diretso sa mga mata.
Ngumiti si Jenny. Oo, Miss Nadine. Pero simula nang dumating ka dito, wala na. Talaga, ginagawa niya iyon dati bago ako lumipat. Oo, Miss Nadine. At sa tingin ko ay may dinala siya dito kagabi. Pero wala ako sa lugar para usisain ito. Tama. Naisip ni Nadine na hindi niya masisisi si Nicholas. At ito ang pinakamasamang parte. Pero hindi niya ito pinagsisisihan. Ito pa rin ang pinakamagandang gabi sa buhay niya. At lagi niya itong tatandaan. Gayunpaman, hindi nakakapagtaka kung gaano karaming babae ang iniuuwi nito o dinadala nito sa ibang lugar dahil nandito siya ngayon. Tumayo siya at kumuha ng plato. Hindi siya masyadong gutom. Naghilamos siya at bumalik sa kwarto. Dahil sa ayaw niya doon, nagpasya siyang magsimulang maghanap ng trabaho. Kaya nagpalit siya ng damit at lumabas. Ang pinakamalapit na ospital ay hindi naman ganon kalayo. Ngunit wala namang silbi ang kanyang pagpunta. Sinabi ng mga ito sa kanya na mag-apply online at makipag-ugnayan sa mga ito para sa isang interview kung sakaling meron silang bakante. Naglakad siya pabalik sa bahay at ginugol ang mga natitirang araw sa pag-a-apply sa mga ospital at klinika. Nang gabing iyon, hindi siya makatulog dahil alam niyang hindi pa rin bumabalik si Nicholas. Kailan pa siya nagkaroon ng pakialam? Hindi siya papayag na ma-attach dito. Kahit na ang ginawa nila, ang pinaka-intimate na ginawa niya sa buong buhay niya. Bandang alas tres ng madaling araw, narinig niyang bumukas ang pintuan. Inaasahan niyang papasok ito at isasara ang pinto at pupunta sa kanyang silid. Ngunit sa halip ay nakarinig siya ng mga ingay. Dahan-dahan siyang bumangon sa kama. Nag-iingat na hindi makagawa ng anumang ingay. At pumunta siya sa pinto. Pinihit niya ang doorknob at binuksan ito ng tahimik. Sapat lang ito para makita niya ang hallway. Madilim, pero sigurado siyang may naririnig siyang babaeng nagsasalita. May bumagsak sa sahig at pagkatapos ay binuksan ang ilaw. Nagtatawanan si Nicholas at ang isang blonde na babae. Pumunta ito sa refrigerator at kumuha ng dalawang beer. Iniabot sa babae ang isa bago sila umupo sa sala. Dahan-dahan niyang isinara ang pinto at inilock.
Seryoso ba ito? Never niya itong nakitang nagdala ng babae sa bahay habang naninirahan siya doon. At nagpasya itong gawin pagkatapos ng nangyari sa kanila. Pinunasan ni Nadine ang luha sa kanyang pisngi. Hindi siya makaiyak. Wala siyang pakialam. Halatang dinala siya doon ni Nicholas para ipakita ang mensahe. Ang ginawa nila ay walang iba kundi sex. Alam niya yon. Kaya hindi niya alam kung bakit niya iniisip na may gusto ito sa kanya. Humiga siya sa kama at namaluktot. At pinilit niya ang kanyang sarili na matulog. Ngunit kahit anong pilit niya ay hindi siya dinalaw ng antok. Naligo siya kinaumagahan sa pag-asang gaganda ang kanyang pakiramdam. Ngunit hindi nangyari yon. Kaya nagpasya siyang pumunta kay Elizabeth. Kinuha niya ang kanyang susi at telepono at huminga siya ng malalim bago lumabas. Ngunit napahinto siya sa pagkagulat nang makita niya si Nicholas na nag-aalmusal sa kusina, kasama ang may blonde hair na babae. Pareho ang mga itong huminto sa pag-uusap tungkol sa kung ano at tumingin sa kanya. Nadine, sandali. Huminto siya sa pasilyo at lumingon at nakita niyang nakatayo si Nicholas sa may pintuan. Saan ka pupunta? Tanong nito sa kanya. Sa bahay ni Elizabeth. Humakbang si Nicholas ng ilang hakbang palapit sa kanya. Makinig ka, Nadine. Hindi ko kailangang magbigay ng anumang paliwanag. Tumango si Nadine. Alam ko at hindi ko yun hinihiling. Maaari lang tayong bumalik sa kung paano tayo dati. Patuloy na sabi ni Nicholas. Alam ko, Nicholas, sabi ni Nadine at ipinagmalaki kung gaano siya katigas. Tumango si Nicholas at sinabi, Okay, magkita na lang tayo mamayang gabi. Sa palagay ko mananatili ako kasama si Elizabeth ngayong gabi. Tumango lang si Nicholas kaya tumalikod na siya at naglakad ng walang salita.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.